Hello mga cuties! Welcome back mga cuties to our new vlog for today. Cute morning! Hello mga cuties! Mag-a-unboxing po tayo ngayon. Sino yung may mga ano? Sino yung gustong-gustong manood ng mga unboxing? Ako gustong-gusto kong manood ng unboxing palagi. May ito, Lazada. May pera kasi ako sa ano, Lazada wallet. Tapos, uh, mahigit, mahigit one hundred, one hundred fifty-five, ganyan. Tapos, nakita ko to sa Lazada, fifty-nine pesos lang. Plus, ang S F niya ay forty, forty, ay, forty pesos. Kaya ninety-nine pesos lang yung binayaran ko. E di siyempre, nakalibre tayo ngayon kasi yung Lazada wallet ko, yun ay pinambayad ko. Ano kasi ito eh, sa ano, ano ba yun? Bakit ako nagkakaroon ng Lazada wallet? Sa mga cashback. Doon ko nakukuha ito. Dati rin, basta marami ako na po-purchase na ano, galing sa, sa cashback. Napunta sa may, yun. Hulaan nyo kung ano ito. Si Lolo Pogi, nahulaan niya. Kinapa-kapa lang niya. Nakapikit siya. Kapa-kapa. <laughs> Nahulaan niya. <laughs> Natatawa ako. Yan, bubuksan natin. Ang galing ni Lolo Pogi manghula eh. Sabi ko, gamit pang kusina. Yung wala pa tayo. Unang hula niya, towel. Sabi ko, Diyos ko, ang dami kong towel. Sabi ko, yung gamit sa pagluluto na wala kami. Kapa-kapa siya, nag-isip talaga siya. Ayun, nahulaan niya. Ang galingan ni Lolo Pogi eh. Nakalibre naman tayo. Tsaka matagal ko na talaga tong ano, gustong bilhin noon pa. Kaso nga lang, nanghihinayang ako dahil mura nga lang siya. Kaso, ang mahal ng ano, yung, yung service fee.
Ba yan ang tagal? Ano nga yung hula mo, Lolo?
Sandok na kahoy.
Halika dito. Parang naamoy ko. Sandok na kahoy daw, sabi niya. Titingnan natin kung talagang sandok na kahoy. Talagang magaling si Lolo eh. Ayan, oh. <laughs> Ang galing. <laughs> Sabi ko, hindi lang kahoy yan. Tama ka, sandok, pero hindi kahoy. Galing talaga ni Lolo eh. Pumasok lang daw sa isipan niya yun. Kasi yun daw ay wala kami. Saka kinapa-kapa niya. Parang amoy ano siya, may... Ano ba yun? Yung pandikit sa sapatos? Rugby? Ako, tinatamad kasi akong kumuha ng ano, ng gunting. Ayan, oh. Chararan! Ah. Kaso hindi siya kahoy, kundi kawayan, bamboo. Yan, oh. Bamboo siya. Gawa siya sa bamboo, yan. Kukuhanin natin. Eh, di nakalibre tayo. Meron pa nga akong natitirang cashback doon na ah, sa Lazada wallet ko. Meron pa akong mahigit, mahigit singkwenta pesos. Yan. Yan na. Matibay siya, oh. Kasi nga ano siya, oh, kawayan. Di ba ang kawayan matibay?
Ay.
Ayan. Wala bungi. Okay lang.
Hindi, ganyan talaga yan.
Tapos ito.
Hmm. Parang ang hirap yung sandok.
Tama si Lolo, kaso
Hindi naman hindi. Kahit ano eh, sandok ng kahoy eh.
sandok na. <laughs> Sandok na kahoy. Ang galing talaga manghula. Ito maganda to. Medyo manipis siya. Kaya baka sakaling ito ang madalas kong gagamitin. Nako, mga cuties. Ang talino ni Lolo Pogi. Paano? Busog kasi siya. Panay ang kain ngayon, di na siya nahihilo. Pagkatapos niya mag-detox, di lagi siyang nahihilo, medyo matamlay ang pakiramdam niya.
Kasi mababa masyado yung dugo niya eh. Bumaba na. Nag one hundred ten over sixty ka, no?
seventy.
Over seventy. Kaya mababa ang dugo niya. Ayun, ginagawa niya tulog-tulog, tas kain, kumakain siya konti-konti lang. Ayan, pamaya-maya. Kaya ayan, ngayon, ano na ulit, bumalik na ulit yung kanyang lakas. Kaya ang talino niya, pati utak niya ngayon, ano na rin, matalino. <laughs> Kaya nahulaan niya. <laughs> Halagang fifty-nine pesos, kasa, uh, plus, ang delivery ay forty pesos. Kaya, halagang ninety-nine pesos lang siya. O, nakalibre ako sa Lazada wallet ko. O, ito lang. Salamat mga cuties. Di mayroon na akong ano, sandok. Thank you. Bye-bye. Nako mga cuties, hindi pa pala ako magpapaalam. Meron pa pala akong ipapakita sa inyo na kagabi ko in-unboxing ito. Kaso, di ko pa nabubuksan. Ito, oh, bumili kasi ako ng honey citron tea. Ayan. Ayan, di ko pa nabubuksan siya. Ito ay three hundred twenty. Gaya-gaya lang. Ano kasi, pwede namang hindi rin siya gagamitin muna kasi nga mahigit pa naman isang taon ang kanyang itatagal. twenty twenty-three pa siya ng August. Yan o. Yan. Ito kasi nakita ko kay kay Doktor, kay Doctor Willie Ong. Nakita ko sa kanya. Ang camera ko. <laughs> Nakapatong lang kasi sa plato. Um, nakita ko sa kanya kasi 'di ba may ano nga siya ngayon, may COVID. Nanonood kasi ako palagi sa kanya. Ano kasi to eh. Dalawang kutsara hanggang tatlong kutsara ilalagay mo sa, sa warm water. Pwede rin sa cold water. Gagawin mo tsaa. Uh, maganda daw kasi sa pakiramdam dito sa lalamunan ito pagka halimbawa may ubo ka. Ayun. At saka, ano siya, vitamin C.
At saka ano siya, may ginger na siya. Tsaka, pang-relax siya, lalo pag may mga lagnat. Ayan, pag may lagnat, pamparelax siya, pampababa ng, ano yun, halimbawa may high blood ka, pampababa din siya. Kaya ako bumili nito dahil, syempre, stock ko lang naman dito to. Pag halimbawa, maigi kasi yung may stock ka din. Sa Korean store ko ta nabili. Ito yung ano talaga ngayon. Tapos, ito pa. Green tea. Ayan, binili ko green tea. Ano siya, green tea siya, pero <clears throat> saglit. O, ayan. Green tea siya, pero may brown rice. May kasama siyang brown rice. Ngayon, tiningnan ko yung mga ano niya, maganda naman daw, masarap daw to. Kasi kailangan ko din to eh. Di kasi, at saka hindi siya nakaka, nakakaano siya, halimbawa may acid reflux ka. Yun, nakakawala daw ng sakit sa sikmura ito. Kaya, susubukan ko muna. Hindi ko pa nga bubuksan natin. Bubuksan natin. Mamayang gabi, bago ako matulog, iinom ako nito. Kasi ano daw to, pampagana rin daw ng tulog. Pagka iinom ka daw nito bago ka matulog, talagang himbing na himbing daw yung tulog mo nito. Yun ang nababasa ko ha, sa mga, mga nagre-rate. Siya ay twenty-five pieces siya. Ayan o. Oh. Green tea with brown rice. Sa Korean store din to. Ito oh. Para siyang orange ang amoy. Mamayang gabi bago matulog, saka ko siya ititesting. Kung talaga masarap ang tulog, aba, hindi na ako iinom ng aking gamot. Umiinom kasi ako ng Montelukast eh. Pagka halimbawa ina-allergy na ako, maandar na yung aking allergy sa ilong. Pag naka may naaamoy kasi ako mga pabango, yung mga sabon, mga powder, mga mababaho, yun, nagkaka-allergy kasi ako, maatake yung allergy ko, kaya hindi ako nakakatulog. Minsan nahirapan akong huminga, kaya meron talaga akong laging gamot na ano, anti-allergy.
O, kung okay naman dito, ay dito na ako, 'di ba? Ayan. Subukan nyo rin. Iaano ko na lang kapag ka na, ano ko na, nagamit ko na. Sabihin ko na lang sa inyo kung ano ang, kung talagang masarap matulog pag gumamit nito. At saka, pag halimbawa sinisikmura ka, nawaw, natatanggal daw dito ang sakit ng sikmura mo. Tsaka ito, baka hindi ko pa to gagamitin muna. Kasi ang tagal pa naman ng expiration niya eh. Pero pagka kailangan na kailangan na talaga. Maigi kasi meron kang naka-stock sa bahay eh. Ginaya ko lang si Doctor Willie Ong. Nakita ko to sa kanya. <laughs> Ayan. Okay mga cuties, salamat sa mga nanonood. Yung mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, subscribe na kayo. Salamat!